Nasaan na kaya yung hinihintay ko? Ang tagal naman nun. Usapan namin dito sa Sogo, alas siyete eh. Kain na kain na ako eh. Tumakas pa naman ako sa asawa ko. Ayan oh, Sogo oh. Okay mga ka-all goods, kumusta kayo? Magandang gabi sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman to. At may isi-share ako sa inyo. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Ginabi na tayo guys. Tara, doon tayo sa EDSA Aurora. Dating gawi. Tawid tayo. May pupuntahan ako guys. Siguradong alam na alam nyo to. Sakto naman. Alas siyete na. Uh, it's dinner time. Sana po eh nakakain ng lahat. By the way guys, nandito ako sa EDSA Aurora. Tatawid tayo. Yun. Yun mga ka-all goods, nandito tayo sa EDSA Aurora, Cubao, sa may Sogo. Kasi tetry natin yung mga food trip nila dito. May mga budget meal sila. Tara, pasukan natin. Dito guys, kahit di ka magche-check-in, pwedeng kumain. Ayan guys, waiting tayo, umorder na tayo. Pero hindi lahat guys, merong dine-in sa Sogo. Selected ano lang, store lang daw. Kasi ito yung mga ino-open nila, ay ino-offer nila ng mga food. Ayan, ito yung in-order natin. One piece chicken with spaghetti. Ayan, one fifty lang guys. Oh. I-try natin yan. Actually, may mga ulam din naman sila. May mga iba-iba din silang mga ano dito. Pero dito, eto na lang muna. I-try natin dito. Okay guys, nandito na ako sa waiting area nila. Ayan. Dito, dito sa side na to, dito yung mga magche-check-in. Ayan. Sigurado ako, alam na alam niya yan. Tapos doon naman sa side na yon, doon yung waiting area ng mga magda-dining na pwedeng kumain. Dito guys, ayan. Medyo maliit lang yung dining nila, pero goods na rin. Ayan. Yun guys, waiting lang ako sa order ko. Nakakatuwa lang kasi syempre alam natin sa Sogo, eh check-inan lang, pang tulugan lang. Meron pala sila ditong ino-offer na mga food na pwede kang mag-dining kahit na hindi ka mag-check-in sa kanila. Kaya subukan na natin yung mga pagkain nila dito. At in fairness guys, ha, nakita ko yung mga price nila. Budget meal lang, hindi naman ganun kamahalan. Pero syempre, i-try din natin kung ano ba yung lasa. Kung talagang sulit, sulit ba naman silang puntahan. Try natin yan.
Order ko po.
Yun.
Ah, so sa inyo daw po.
Apo. Thank you sir ah. Ito pala guys yung menu nila ng mga ino-offer na pagkain. Ayan, ang dami din oh. Mga ulam din. Tsaka yung presyo nila, hindi naman ganong kamahal. So, okay din eh. Ang dami rin pwedeng pagpilian eh. Ito yung mga budget meal nila. Okay, tikman na natin. Ayan na guys yung in-order ko. Ayan, one piece spaghetti tapos with chicken. Tapos may kasama na siyang iced tea. Tapos yung gravy. Ayan oh. Tikman na natin yan. At tingnan nyo naman guys, naka-shield pa oh, nakasarado pa. Kaya makakasigurado ka talaga na malinis yung mga sineserve nila dito. At saka malaki din yung chicken nila. Tingnan natin kung sulit yung one hundred fifty natin. Buksan na natin to guys. Ayan eh, nakasarado talaga eh oh. Grabe, amoy pa lang, mukha nang masarap. Tsaka tingnan nyo yung spaghetti nila oh. Mukhang pang social eh, no? Tsaka yung chicken, malaki din, ayun oh, crispy pa, tsaka mainit-init pa, bagong luto talaga. Okay, lagyan muna natin ng ano nila, gravy nila.
Okay din guys yung serving nila dito, sobrang generous din nila. Marami din sila maglagay ng gravy. Yan, lagay na natin yung gravy. Gusto ko kasi yung medyo marami yung gravy para solid. Tingnan nyo naman yung chicken na nilalagay nila dito. Hindi na masama, malaki din. Tapos ang maganda pa dito ay eh, mainit pa na isi-serve sa'yo. Bagong luto talaga. Okay, tikman na natin. Wow, in fairness ha, iba din yung atake ng chicken nila dito. Masarap din. Yung lasa niya, hindi rin nahuhuli sa mga sikat na fast food. Medyo kalasa siya ng chicken sa Jollibee, promise. Yung chicken nila sobrang juicy at crispy. Yung tipong pag kinagat mo, eh humihiwalay agad yung laman sa buto. Ganun siya kalambot. Sigurado ko kahit bata at matanda, eh mag enjoy dito. Kita nyo naman, umuusok-usok pa, kaya panalo talaga. Good sa akin to. Next ko naman yung pangmalakasan nilang spaghetti na isa sa paborito ko. Panalo ka na rin dito sa serving nila para sa one hundred fifty, eh ba hindi na masama. Okay, tikman na natin yung spaghetti nila.
Grabe, masarap yung spaghetti nila dito. Parang kalasa ng Jollibee, promise. Ibang level din talaga yung lasa at hindi rin magpapakabog. Sabog na sabog yung lasa. Bawat subo mo, eh mapipil mo talaga yung sarap ng spaghetti nila. Sobrang malasa niya, promise. O diba, nakakatuwa din yung Sogo. Hindi natin akalain na meron palang masasarap at affordable na mga pagkain sila dito. Hindi lang to para sa mga magche-check-in na magjowa. Perfect din to para sa mga bata at matatanda. At ang maganda sa kanila, kahit hindi kayo mag-check-in, eh pwede nyo na ma-experience yung mga nagsasarapang pagkain nila. Take note guys ha, hindi lahat ng branches nila eh meron dining area. Selected lang po. Panalo! Sobrang goods quality! O ayun guys, kung gusto nyo pumood trip at gusto nyo ma-experience yung pagkain ng Sogo, available po yan sa EDSA Aurora branch po nila. Kaya i-treat mo na yung nililigawan mo. Ito na yung sign para sagutin ka niya. <laughs> So ayun, marami pong salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Kung di ka pa nakapalo, eh baka naman, pakipalo na rin po. Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog.
Sobrang good quality. So guys, tapos na tayo. Uuwi na tayo. Thank you, ma'am.